Maraming mga celebrities ang iniwan ng kasikatan at bigla na lang nawala sa mundo ng showbiz upang mag-focus sa kanilang pamilya at personal na buhay. Gaya na lamang ng ilang mga artista na ito na mas piniling manirahan at makipagsapalaran sa ibang bansa at mabuhay ng pribado para tahakin ang bagong chapter ng kanilang karera sa buhay. Si Bernadette Vella Punzalan o mas kilala sa stage name na Princess Punzalan ay nakilala noong dekada otsenta. Una na siyang lumabas sa pelikulang Lovingly Yours the Movie. Mas nakilala siya sa kanyang role bilang isang kontrabida at mas nagningning ang karera niya nang gumanap siya bilang si Selena sa teleseryeng Mula sa Puso noong nineteen ninety-six. Dahil sa husay na pinamalas nito sa pag-arte bilang isang kontrabida, umukit na din sa kasaysayan ang kanyang pagganap na talaga namang madadala ka ng emosyon dahil na din sa iconic nitong halakhak. Dahil sa kanyang dedikasyon, nasungkit niya ang iba't ibang parangal. Ilan na nga dito ay ang nanalo siya bilang Best New T V Personality sa P M P C Star Awards for Television sa pelikulang Lovingly Yours noong nineteen eighty-seven at Best Drama Actress sa P M P C Award for Television sa pelikulang Mula sa Puso noong nineteen ninety-eight at marami pa. Subalit sa kabila ng kanyang kasikatan, siya ay nagdesisyon na talikuran ang showbiz at nagpakasal siya sa non-showbiz American na si Jason Field. Isang ganap na registered nurse na ang aktres at isa siyang hospice nurse sa kasalukuyan. Hands-on din si Princess pagdating sa pamilya at sa pagpapalaki ng adopted daughter nila ni Jason. Kasalukuyan silang nakabase sa Los Angeles, California, U S A. Carol Banawa ay isa sa kinilala bilang isa sa may pinakamagandang tinig dito sa ating bansa. Nagsimula siyang pasukin ang mundo ng showbiz noong nineteen ninety-four. Mas nagningning ang kanyang karera dahil sa kanyang magagandang awitin na talaga namang tinangkilik ng masa. Ilan na nga sa kanyang mga awitin na sumikat ay ang Iingatan Ka, Bakit Di Tutuhanin, Stay at marami pa. At bakit nga ba sa kalagitnaan ng kanyang kasikatan noon ni Carol Banawa ay bigla na lang siyang nawala sa music industry at tinalikuran ang namamayagpag niyang karera at ano na ang kanyang pinagkakaabalahan ngayon. Subalit sa kabila ng pag-usbong ng karera ni Carol ay nabalutan naman ito ng kalungkutan noong pumanaw ang kanyang kapatid at naparalisa naman ang kanyang tatay dahil sa aksidente. Dahil noong taong two thousand three ay isang trahedya na hindi inaasahan ang gumulantang kay Carol Banawa at sa kanyang pamilya. Maswerte namang nakaligtas ang kanyang tatay, pero sa kasamaang palad ay agad na nasawi ang kanyang kuya. Labis nga itong dinamdam ni Carol dahil totoong napakasakit sa damdamin na may mawalan ng minamahal sa buhay na parabang pinagtaksilan ka ng langit at lupa. Ito nga yung pinakakatakutan ng lahat, kaya mahirap man sa Kalooban ni Carol Banawa na iwan ang kanyang mga nasimulang proyekto ay mas pinili pa rin niya na alagaan at pagtuunan ng atensyon ng medikal ang kanyang ama. Dahil nailigtas man ang buhay nito sa aksidente, eh hindi naman siya tuluyang nakarecover dahil naparalisa ang buong katawan nito na ang tanging paraan ay madala sa Amerika upang doon siya mapagamot, na ang tanging paraan ay madala sa Amerika upang doon siya maipagamot. Hindi nga nagdalawang isip itong si Carol na lumipad patungong U S. Ngunit dahil dito ay isinakripisyo niya ang kanyang karera sa showbiz. Hindi nagtagal ay nagdesisyon sila na doon na rin sila manirahan hanggang sa makilala niya si Ryan Crisostomo na nagtatrabaho sa U S military. Ito na nga ang nagpatibok sa puso ni Carol Banawa na sa kalaunan kanyang nakaisang dibdib. Nagbunga ang kanilang pagmamahalan, sila ay nagkaroon ng tatlong anak. Dito na din nagdesisyon si Carol na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral at hanggang sa naglaon siya ay naging registered nurse. Si Migo Adecer ay isang Filipino-Australian actor, singer and host. Siya ang itinanghal na Ultimate Male Survivor sa six-season talent competition na Starstruck noong two thousand fifteen. At hindi naglaon, siya ay lumabas sa ilang mga teleserye sa G M A na kagaya ng Dear Uge, Encantadia at marami pa. Subalit sa kabila ng kanyang kasikatan, taong twenty twenty-one ay official siyang nagpaalam sa kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng Instagram post. Ayon pa sa kanya, "Thank you for the memories, thank you for the support." At sa kaparehong taon din ay bumalik siya patungong Australia para ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral kasama ang kanyang pamilya at noong December twenty twenty-one ay nang ikasal siya sa non-showbiz partner na si Katrina Mercado. Si Kisses Delavin ay second placer ng Pinoy Big Brother Lucky seven noong two thousand sixteen. Naging artist ng Star Magic at ng A B S C B N hanggang sa lumipat ng talent management at lumabas sa ilang mga show ng G M A Network noong two thousand nineteen. Nakasama siya sa isa sa top ten finalist ng Miss Universe twenty twenty-one. Dito na din siya binato ng mga negatibong komento at dito na din siya sinabihang mag-artista na lang siya at hindi niya bagay maging beauty queen. Kaya simula nung taong twenty twenty-four, si Kisses Delavin ay nasa Amerika na upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Ito nga ba ang tunay na dahilan kung bakit mas pinili na lang niyang ang pribado at simpleng pamumuhay ngayon? At maraming netizens pa rin ang umaasa na naghihintay ng update para sa showbiz career ni Kisses.
Si Aiza Marquez ay sumikat hanggang taong nineteen ninety-nine sa edad na labing dalawang taon nang simula niyang pasukin ang mundo ng showbiz bilang isang commercial model. Dito na din siya nadiskubre ng Viva Artists Agency dahil nakitaan siya ng kakaibang potensyal at talento. Agad namang namayagpag ang karera nito simula nang makasama ito sa teen-oriented show na T G I S na umere sa telebisyon simula noong nineteen ninety-five hanggang nineteen ninety-nine. Bukod sa ipinamalas nitong husay sa pag-arte ay di maikakaila ang angking ganda ng dalaga. Dito na din napabalita na naugnay siya kay Gian Magdangal na isang theater actor at ang dating street boys na si Danilo Barrios. Ngunit matapos ang ilang taon ay iniwan ni Aiza ang spotlight at mas pinili ang pribadong buhay sa ibang bansa. Taong two thousand ten nang huling lumabas si Aiza sa T V sa isang episode ng drama anthology series program habang two thousand seven nang huli siyang napanood sa isang teleserye. Nang magkaroon ng relasyon si Aiza, mas pinili niya ang buhay na malayo sa showbiz sa halip na ipagpatuloy ang kanyang nasimulang karera sa bansa. Noong two thousand eleven ay ipinanganak niya ang unang anak na si Brooklyn Kate. Taong two thousand eleven, sila ay nagdesisyon na mag-migrate sa U S kasama ang kanyang dating asawa na si Chino Banas. Taong two thousand fourteen nang sila ay magpakasal at nagbunga ng dalawang supling ang kanilang pagmamahalan. Ang masaya at matagal na pagsasama ni na Aiza at Chino ay nauwi rin sa hiwalayan kalaunan. Sa kabila ng pangyayaring iyon ay namumuhay siya bilang isang single parent. Matapos ang halos isang dekada na hindi pagpe-perform ay nakatapak muli si Aiza sa entablado noong twenty twenty-one para sa isang Entrepreneur Recognition Night kasama ang ilan sa mga celebrities kabilang na ang makiling aktres na si Rufa Mae Quinto. Nakapag-perform muli si Aiza sa entablado noong two thousand twenty-two sa pagdiriwang ng one hundred twenty-fourth Philippines Independence sa New York. Noong June twenty twenty-three, ipinagdiwang ni Aiza ang pagtatapos sa elementary ng kanyang panganay na anak na si Brooklyn. Kahit minsan ay busy sa trabaho, ay sinisigurado ni Aiza na meron pa rin siyang oras para makabanding ang kanyang mga anak. Si L J Reyes ay nakilala nang siya ay sumali sa isang sikat na reality starstruck sa G M A seven sa pag-usbong ng kanyang karera sa mundo ng showbiz dahil sa husay na pinamalas nito sa pag-arte ay nanalo siya bilang Best Actress sa thirty-ninth Gawad Urian. Una na niyang nakarelasyon si Paulo Avelino taong two thousand ten nang isilang niya ang kanilang anak na lalaki, subalit di naglaon sila ay nagkahiwalay. Taong two thousand sixteen nang maging kasintahan niya si Paolo Contis at nagbunga ang kanilang pagmamahalan. At taong two thousand nineteen nang isilang niya ang kanyang anak na babae na si Summer Ayana. Subalit hindi din nagtagal ang kanilang pagsasama at taong twenty twenty-one sila ay naghiwalay.
Sa kaparehong taon ay nagdesisyon siyang manirahan sa U S kasama ang kanyang mga anak at hanggang muli niyang binuksan ang kanyang puso upang magmahal sa isang non-showbiz partner na si Philip Evangelista. Simula nang sila ay magpakasal, di na muling nagpakita si L J sa mga T V programs maging sa mga movie projects. Si Erich Gonzales ay bigla na lang nawala sa mundo ng showbiz simula noong pandemic. Sa edad na labing apat na magsimula ang kanyang showbiz career bilang Grand Questor ng Star Silker Quest noong two thousand five. Mas nagningning ang kanyang karera simula nang gumanap siya bilang nene sa teleserye sa A B S C B N na fourteen noong two thousand nine. Dahil sa husay nitong ipinamalas sa pag-arte ay nagsunod-sunod na ang kanyang naging proyekto. Sa higit isang dekadang pamamayagpag sa mundo ng showbiz ay nakagawa siya ng higit limampung movies at mga palabas sa telebisyon. Subalit sa pagningning ng kanyang karera ay bakit bigla na lang niyang tinalikuran ang mundo ng showbiz at nasaan na nga siya ngayon? Nagdesisyon siyang iwanan ang kanyang matagumpay na karera sa showbiz simula nang ikasal siya sa isang multi-billionaire na business tycoon na si Lorenzo Ruiz noong taong twenty twenty-two. Ang kanyang pamilya ay nagmamay-ari ng eighteen multi-businesses. Grabe, ganito pala sila kayaman. Simula noon ay hindi na nakita si Erich sa anumang showbiz projects at nag-focus na siya sa buhay may asawa. Noong March twenty twenty ay nagpasya na si Rich Asuncion na tumira kasama ang kanyang pamilya sa Australia. March twenty twenty-one naman nang ibahagi niya ang kanilang larawan para na din ipagdiwang ang isang taon nilang pamumuhay sa bansa. Dito ay nag-enroll siya sa isang online course para sa kursong Early Childhood Education and Care. Maliban sa kanyang trabaho bilang waitress ay nagkaroon din siya ng full-time job sa daycare center kung saan nag-aaral ang kanyang anak na si Isabella. Si Joyce Jimenez, siya ay sumikat mula sa kanyang mga sexy role sa kanyang mga pelikula na kagaya ng Dahil Tangi Ikaw, Trabaho Lang Dear Walang Personalan, Warat at marami pa. Dito na din siya binansagan na pantasya ng bayan. Hindi na mapipigilan ang pagsikat ni Joyce, kaliwat kanan na ang mga ginagawang pelikula at lahat ng ito ay labis na pumatok sa takilya. Dahil sa husay na pinamalas nito sa pag-arte ay umani siya ng mga parangal, kabilang na dito ay ang dalawang beses siyang ginawaran bilang Miss R P Movies Award ng Guillermo Mendoza Memorial Awards. Taong two thousand two naman nang pinasok niya ang laundry business na tinawag niyang Private Choice. Hindi nagtagal ay binuksan niya rin ang kanyang perfumery business na Skin. Subalit sa kabila ng kasikatan niya, taong two thousand seven ay dito na siya nagdesisyon na iwan ang mundo ng showbiz. Ayon pa nga sa napabalita noon sa social media ay dumanas ito ng matinding pagsubok kung saan siya ay nagkaroon ng depresyon.
Dahil tila nagtagumpay na siya sa lahat ng kanyang pinasok, batid niya na panahon na para pasukin ang pag-aasawa at bumuo ng sariling pamilya. At noong August twenty-three, two thousand eight, siya ay nagpakasal kay Paul Eli Egbalik na isang Filipino-American na isang soldier of the Air Force at nagbunga ng tatlong supling ang kanilang pagmamahalan. Si Serena Dalrymple, siya ang isa sa kinagigiliwan at pinakasikat na child star noong nineteen nineties dito sa Pilipinas. Ilan na nga sa kanyang mga pelikulang nagawa ay ang Bata-Bata, Paano Ka Ginawa, Haba Babadu, Puti Puti Pu, Ang Tanging Ina at marami pa. Pero nasaan na nga siya ngayon? Siya ay kinasal sa kanyang non-showbiz partner na si Thomas Predilet noong two thousand two. Noong last March two thousand twenty-four ay isinilang niya ang kanyang first baby. Isa na ngang corporate professional sa New York City sa U S A si Serena Dalrymple. Si Bianca King ay nagsimula ang karera niya sa teen-oriented show Click noong two thousand four. Dahil sa husay na pinamalas niya ay naging regular na siya sa programa ng Kapuso Net. Simula ng pandemic ay hindi na natin nakita si Bianca King. Taong twenty twenty-one ay nang magpakasal siya sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Ralph Winter at sila ay nagsettle down na sa Australia. Estefano Morri, nasan na nga ba ang isa sa hinahangaan ng mga kabataan noong nineties? Isang malaking katanungan, bakit sa kasagsagan ng kanyang magningning na karera ay bigla na lang niya itong iniwan? Siya ay nagsimulang makilala sa isang T V series ng A B S C B N na Gimmick noong nineteen ninety-nine. Kaya naman dito na din siya naging teen idol. Siya ay naging popular teen actor dahil sa kanyang papel na ginampanan sa iba't ibang serye at pelikula. Ilan na nga dito ay ang May Nagmamahal Sa'yo kung saan nasungkit niya ang The Best New Actor noong nineteen ninety-six. Gumanap naman siya sa kanyang mga serye noon. Ilan na nga dito ay ang Flames, Mula sa Puso, Marinela at Gimmick noong nineteen ninety-nine. Taong two thousand two naman, marami ang kanyang mga fans ang nalungkot at nagulat nang maghayag si Estefano na siya ay aalis na sa mundo ng showbiz sa hindi sinabing dahilan. Dahil si Estefano Morri ay nagdesisyon na lumipad patungong Italy at doon sila ay namuhay. Dito na din niya ay pinagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Kumuha siya ng kursong Material Engineering sa University of Rome. At siya ay nakagraduate ng P H D noong two thousand seventeen. Pagka-graduate nito, siya ay nagtrabaho bilang researcher sa university. Sa kasalukuyan, si Estefano Morri ay isang mahusay na entrepreneur. At siya ay may sikat na restaurant sa Italy na Casa Italian at sa Palawan.